Hello, good day sa'yo, Scorpio. So ngayon is your update sa iyong love life. So titignan natin uh, ang limang card, no? Uh, kasama natin si Romance Angel. Ayan. Okay. <clears throat> So na lang. Ayan. Kukuha rin tayo ng ano, who is it oracle, no? Uh, yun po yung hindi lang makikita ang physical outlook at mga lessons din po, no, na na-experience ng mga tao po, no? Ayan. So <clears throat> kukuha rin po tayo ng tatlo, no? Ipapakita rin ito kung anong outlook din ang physical ng inyong persons, no? <clears throat> Salamat po sa mga nag-like and subscribe po sa atin, no? Scorpio, thank you so much. Ayan. Para po kay Scorpio, spirit guide. Ayan. Okay, so tatlo, no? Uh, ang Romance Angel po, no, ito yung karaniwang nagbibigay ng payo or insight tungkol sa pag-ibig, no? Kapag lumalabas ang mga ito, ito yung parang may malalim na ibig sabihin po, especially meron kang finances and career rito. So, ang sitwasyon na to yung about sa pananalapi, no? At ito namang unrequited love, and you also have retreat, let your friends help you, and pay attention to red flags. So, so ang nakikita natin dito, it's about sa, sabihin natin sa pansariling ano, no, pangangailangan na kahalo ang naapektuhan ang pag-ibig, no? So, as you could see, meron ka ritong finances and career. So, ang sitwasyon sa pananalapi at trabaho, no, yung malaking epekto sa iyong love life at the moment. So, maaring may kinalaman ang stress sa pera sa inyong relationship o kaya naman sa pagiging abala mo sa career, no? Ang dahilan din ng sabihin natin kung bakit hindi ka makahanap ng pag-ibig no? So ang mensahe ay bigyan mo ito ng pansin upang magkaroon ka ng balanse sa buhay at pag-ibig. Sometimes, it's, it's always, actually, it's always na magkadikit ang connection at saka ang inyong love life, no? Ah, sabihin natin, ang pera kailangan din sa pamilya, kailangan din pan-date, kailangan ng, syempre, pang-ayos sa sarili, no? At ang lalo ng isang magandang trabaho din ay para rin sa kaunlad ng pamilya at para sa iyong mga pangarap sa buhay, no? Kung single ka naman. And itong unrequited love, ito yung nangangahulugan actually na yung may pag-ibig na hindi sometimes na nasusuklian. Meron, meron ka bang mga minamahal na hindi, hindi kayang suklian ng i-, yung pinapakita mo sa kanya, no? O ikaw ba yung hindi makasagot sa pag-ibig ng, na, sa pag-ibig na ibinibigay niya? Panahon na para tingnan ito at magpasya ka kung saan ka dapat pumunta, no? Parang sinasabi din dito is you, you may be feeling right now na parang tingin mo hindi sapat yung binibigay niya sa iyong pag-ibig. So parang sometimes, I deserve someone else. Parang gano'n na, na talagang ipapakita rin na mahal ako. Parang you're asking, you're craving na suklian ang, ang pagmamahal na binibigay mo, no? At yan ang napipick up ko po. And then, meron ka rin ditong pay attentions to red flag. So ito ay isang mahalagang babala actually, no? Meron bang mga signs na hindi maganda sa iyong relasyon na pilit mong binabalewala? O ang, ang red flag ay mga senyales na dapat mong pagtuunan ng pansin dahil maaari itong magdulot ng s-, sakit sa huli, no? Ang mga mensahe actually ay nagbibigay diin din na kailangang maging tapat ka sa iyong sarili, no? Lalo na pagdating sa mga bagay na mahalaga sa iyo, tulad ng relationship, kaibigan, at sarili mong kapa-, kapakanan din, no? And nakikita din natin na let your friends help you. So, ang mga kaibigan ay may mga kakayahang din magbigay ng suporta at magandang payo sa'yo, no? Huwag kang matakot o mahiya, no? Upang humingi ng tulong dahil maaari silang magbigay ng bagong pananaw din sa'yo sa sitwasyon o magpakilala rin sa'yo ng isang bagong tao, no? So, napansin ko rin, itong let your friends help you, parang kailangan mo yata at this moment na sabihin natin na lumabas-labas muna or maybe kailangan mo siguro rin may, uh, ng mapapaghingahan ng iyong nararamdaman, no? So, because nga maybe dito din, kailangan mo baka sa kanya mo mailabas ang pay attentions to red flag na sinasabi na yung nagdudulot ng sakit sa'yo at siguro nararamdaman mo na ngayon, no? Ah, medyo hinabalewala mo at medyo lumaki, no? So, napapansin ko rin na malaking, malaki ang gagampanan ng mag-open up sa kaibigan, no? Magka, magkasama ang pay of attentions to red flag at itong let your friends help you. Medyo ang dahilan din siguro ng hindi ninyo pagkakaunawaan right now is ang career at finances, no? Baka siguro uh, sobra ka nagtatrabaho, medyo napabayaan mo pamilya mo, no? Medyo napabayaan mo sarili mo, no? Uh, ayan, uuwi, grabe kang trabaho, hindi mo alam, hindi mo na naayos ang sarili mo, uuwi ka sa bahay, no? Uh, medyo nawawalang gana ang mister mo o misis mo, no? So you need to pay attention din sa sarili mo. Yan yung maliit na bagay na nakikita natin, pay attention to your red flag na medyo akala mo is okay lang na ganyan kasi nasanay na sila sa mukha mong ganyan. Hindi, yung pala nakita mo sa asawa mo, nag-a-applique yan na parang medyo nag, nagiging cold na siya, no? Uh, yung maliit na bagay na napabayaan mo sarili mo or panay focus ka sa trabaho is malaki, uh, ngayon nagsisimula ng mag-ano, nagsisimula ng bumunga. So binigay ang update na to para siguro maiwasan niya, no? So kailangan mo rin sigurong mag uh, magpasyal-pasyal muna, no? O kailangan mo nang sabihin natin ng retreat o minsan yung paglayo muna sa lahat ng ingay o makatulong upang makakita ka ng mga bagay na mas malinaw sa'yo, no? Ayan yung kailangan mo rin mag-isip-isip, mag-isip-isip ka at alamin kung ano ba talaga ang gusto mo sa buhay at sa pag-ibig, no? Itong unrequited love na actually na nangangahulugan na parang maybe ikaw nakaka-feel ka na parang ang persons mo hindi ka na pinapansin na nagko-cold. At baka maybe din ang persons mo uh, nagpapapansin sa'yo, hindi mo napapansin, no? Ayan, panay away na kayo ng, uh, na, na, nauwi sa away, no? Dahil nga sabihin natin, maybe ang kayong, uh, ikaw o siya ay, naka, ay naghihingi ng mas ng konting pagtingin mo, no? O siya nanghihingi, uh, o ikaw nanghihingi ka ng pagtingin niya, no? Medyo siguro nakikita natin sa basang to parang may pinagdadaanan ang iyong relationship o ikaw din may pinagdadaanan if you're single, na sometimes bakit hindi ka makakuha ng pag-ibig because nga masyado kang nag-ano, no, nagpapakaano sa career mo. Kailangan balanse, dapat din uh, magkaroon ka rin ng love life, no? Kumbaga magkaroon ka rin ng konting inspirasyon sa buhay, no? Ayan yung sabihin natin na panay ka trabaho, no? Para saan yung tinatrabaho mo? Okay, para sa sarili mo. Sapat ba ganun para maging balanse ang tao? Kailangan na makakatuwang sa buhay. O meron naman sabihin natin na talagang nag-i-enjoy ka lang din na mag-isa. Okay, so diyan ka nag-e-enjoy para wag mong pababayaan ang sarili mo, no? Still, you need to at least go out with your friends. Kailangan mo rin ng activities, no? Hindi yung pagdating mo sa trabaho, uh, diyan ka na uli sa bahay, ayan, yung kumbaga, you're being alone. Parang hindi naman ganyan ang ano ng, ng ano ng Scorpio actually, no? Scorpio is very, is at least alam niya kung ano yung makakabuti sa kanya, no? Na parang yan yata nakakaligtaan mo, no?
At napansin ko rin dito, itong pinag-awayan, uh, sabihin natin na malaking problema talaga ang trabaho, no? Or sabihin natin tatamad-tamad ka o tatamad-tamad ang persons mo na kinaiinis mo. Kaya din siguro hindi mo rin pinapansin, no? So, kailangan maganda rito is heart-to-heart conversations kayong dalawa, no? Ayan, magpaliwanagan. So, kung mag-uusap man kayo, dapat malumanay, no? At saka ina-advise din talaga dito retreat dahil sa ingay ng ating kapitbahay, sa ingay ng city, no? Uh, sa ingay, sa ingay ng ating mundo ngayon. So, parang kailangan ninyong dalawa is you have to have some, some time alone together. Ayan yung, kasi magkakaroon kayo ng linaw, no? Ayan, mag-camping kayong dalawa. Ayan yung mag-ano kayong, yung labas kayo, out of town kayo, mag-beach kayo, no? Para nakaka-attach kayo sa nature. Ayun, at magkakaroon kayo ng, ng parang refresh, mare-refresh ang mind nyo, no? Mare-refresh ang lahat, no? Hindi lang yan, baka magka-baby ka pa pag once na ano, no? Parang nakikita natin, some of you din parang nag-a-ask na rin ng baby, no? Na dapat mo na rin i-provide siguro sa asawa mo <laughs> yan, o parang gusto na rin ng pamilya. What, that's what I'm getting, no? At ngayon sa mga talagang nade-depress naman na parang namomroblema sa asawa o sa boyfriend o sa girlfriend, parang nanghihingi kayo ng konting pagtingin, no? Parang nakikita natin dito is you need to, at this time, na parang hindi ka makakonect sa persons mo, you need to, to at least to confine it with your friends. Or you need to talk to them, you need to tell everything what's inside of you, no? Or kaya uh, manood ka ng mga video ko nung, nung mga nagla-live ako na, maraming guidance doon, maraming the same na sitwasyon na nararanasan mo, no? Panoorin niyo po kasi actual po yun na I'm answering questions po sa live, live stream namin, no? Uh, ang kailangan lang is talagang maging ano, no? Kailangan i-feed din natin ang self natin sa mga magagandang ano, no, lessons. And then ito naman, beauty face. So, ang isang beauty face, ito yung hindi lang tumutukoy sa physical na kagandahan, no? Maaari rin itong sumisimbolo sa isang taong may kaaya-ayang pag-uugali, no? At mapagmahal at may malinis na kalooban, no? Baka para ito, baka ito yung darating na persons mo, o baka ito rin yung persons mo, ang asawa mo, no? Nagkulang lang kayo ng communications, no? At isang beauty face din tumutukol sa, sabihin natin, ang kagandahan ng kalooban din ng, ng, ng sinasabing ng card na ito. Meron ka rin is plus size. So, ang pagiging plus size, ito yung sumisimbolo sa isang taong confident, no? May respeto sa sarili at may malusog na katawan. So, maaring ito yung isang paalala na ang tunay na kagandahan ay hindi nakikita sa physical na anyo, kundi sa kalooban. No? O sasabihin din natin, maaring pumunta sa inyong tao, bagong tao, is isang chubby pero very jelly, no? At mag-i-enjoy ka sa kanya, na, at mapapansin mo rin ang kabutihan ng kalooban niya, hindi yung physical. Bakit?
La, ma, iba naman tao talaga gusto rin ng machubby, no? So, napakabait daw na tao itong kung maka, uh, kung darating ito sa inyo, no? And meron ka rin ditong vibrant apparel, no? So, ang vibrant apparel, ito yung tumutukoy sa isang masayahin, may positibong pananaw sa buhay, at hindi takot mag-express ng kanyang sarili. So, yan din dapat siguro ang i-invade mong katangian, no? Huwag yung ililihim kaya nagkakaroon kayo ng konting hindi pagkakaunawaan ng iyong persons dahil uh, yun nga siguro pinapakita sa iyo na you need to, to, ano, to voice out, express mo sarili mo, no? Ayan ang message ng vibrant apparel sa iyo, no? O ang taong ito ay sinasabi rin na magdadala ng liwanag at kasiyahan sa iyong buhay. Maaring uh, siya rin ang tao na sabihin natin na sa mga single na maaring dumating sa buhay ninyo, no? Ayan. So sana nagustuhan mo, Nak, no? Thank you and God bless you and see you again on our next reading. Ayan. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang